Hello guys, good morning. Magsisimba tayo ngayon. Maaga ako ngayon magsimba kasi mamaya mag-celebrate kami ng birthday ni Yorika. Only me lang akong aalis. 6 a.m. daw yung first mass doon. Yeah, nagmamadali ako dahil medyo malayo-layo po iyon. Nasa ano po yun? Doon po yun sa bayan. Sa bayan ako magsisimba ngayong araw. Yan. Yan, guys. Ganda ng langit, oh. Ganda ng langit. Yan, iiwan na natin dito yung ating e-bike. Suklay muna ako saglit. Narinig niyo po yon, yung batingting ng simbahan. Dito yan po. Pero mamaya pa yan sila diyan. 8. Kaya ako sa bayan. Ayan. Iwan ko dito yung aking e-bike. Iiwan ko ang e-bike dito. Magta-tricycle ako hanggang bayan. Lakad-lakad tayo konti. Ayan po ang simbahan namin dito.
At sang-ayon sa pangako na kanyang iniiwan, sa matuwid na landasin doon ako inaamo. Kahit na ang daang iyon tumatahak sa kahilian, hindi ako matatakot pagkat ika'y sa Abraham. Ang lungkot mo ang pamalo, ang gabay ko ang sanggala.
Ayan, papasok na po tayo sa simbahan. Nag-umpisa na po, pero hindi naman ako masyadong late. Ayan po, oh, ayan. Ang liwanag pa ng ilaw kasi maagang maaga, 6 a.m. po ngayon ang oras. Ayan po, tapos na po ang simba. Uuwi na po tayo. Pero meron pa akong bibilihin. Ito po, oh. Pabili po ako, ate. Ayan lang po, oh, yung panay bulaklak. Gusto ko po yan. Ang bango po ng sampagita. Iaalay ko po to kay tatay at kay Mama Mary. Ayan, bumili lang po ako ng 20 pesos. Tatlong piraso na po yung 20 pesos. Iaalay ko po ito doon mamaya pagdating ko sa bahay kay Mama Mary at kay tatay. Ayan po. Thank you. Thank you po, ate.
God bless! Andito ako sa grocery, mabuti naman at maagang nag-open itong grocery dito. Bibili po ako ng spaghetti kasi gusto ko pong kumain ng spaghetti. Matagal-tagal na din po ako hindi nakakain ng spaghetti. At saka gusto naman ni Yorika na magluluto ngayon kami ng spaghetti. Ayan. Ayan po ang paborit kong spaghetti. Yan po ang bilihin ko. At saka ito, may gatas siya na Alaska Evap. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Hanap po tayo ng kung ano pang pwedeng mabili dito. Baka may makita tayong pwede. Ayan, maglalakad naman tayo papunta sa terminal ng tricycle. Lapit lang naman. Good morning! Ah, may lugaw ako dito sa'yo. Dito na po ako sa bahay, guys. Binilihan ko ng lugaw. Kuha ka ng lagayan mo. Si Yurika. Bumili ako ng lugaw na favorite ni Yurika. Kasya ba yan dyan? Pailaw ka.
Saan ka bumili?
Doon sa, ano, paborito mo. Countryside.
Bayan?
Aga ako nagsimba eh.
Bakit di ako kasama magsimba?
Ako lang.
Bakit hindi ka
Tulog ka pa eh. Ayaw ko naman i-disturb ka para makabawi ka naman sa... Morning, Yurika. Happy birthday! Mamayang 5 kami mag-celebrate ng birthday ni Yurika. Hi! This is my mother.
Hash brown yan?
Mahaba ang buhay ni Mama kaysa kay Papa.
Ha? Dikit ka na eh.
Pahiga mo yan eh.
Tama na yung washing sheet ha.
Okay lang. Washing sheet. O, saya, saya ka na. Ganun, saya, saya, saya.
Doon yung hanapin mo sa
I-silent ko lang to.
Lang naman nangyari yon. Teka, pauwi ka na ba?
Kiss ka rin kay Nanay Pen.
Gusto sana kitang ihatid pauwi.
Ikaw din, Neng.
Para makabawi sa palpak sa kanya.
Kiss mo din si Nanay, Neng.
Ah, hindi na. Mabay ka na.
Apat na babae, no?
Hindi na, may course na ako.
Apat na babae lang kayo?
Hug mo kami, Neng.
Hindi makita mukha nanay.
Ah, sir, mauna na ako ha.